Minaw kang lolo nimo, nak? Naminaw kang lolo nimo? Giubo lolo nimo, no? No? Naminaw kang lolo nimo? Ha? Naminaw ba kang lolo nimo? La. Saron, anak. Nay tao, anak. Hala. Hala. Kisaron, anak. Hala. Kisaro giusig ni Whitey, anak. Oh, nagiusig si Whitey, anak. Yan. Yan. Tinitingnan ko, mga palangga, mayroong ano, tinatahol si Whitey. Yung ano, yung pinakain ko na aso, pero hindi po yan amin na aso, guys. Mayroong tinatahol. Bless mama, taga Santo. Kaloy as Ginoo ang bata nga gwapo. <laughs> Lisura na tog kahimtang diri nak oy. <laughs> Naghangad ka, nak? <laughs> Naghangad ka, pangga? Yan, hindi na po kasya si Papi, guys. Hindi na kasya si Papi dito. Ayan po, guys. Maayong buntag sa tanan. Maayong buntag kaninyong tanan, guys, sa mga labi na sa mga naglantaw palagi sa among video ni Papi, nag-subscribe. Maayong buntag ug daghang salamat kaniyong tanan, guys. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you. To all who supported our channel, who subscribe our channel, thank you. Who view our channel, thank you. I love you all. Huwag po kayong mag-alala, guys. Every day, every minute, every hour, every second, I will take a video. I will take a lot of video of my puppy. Para makita po ninyo siya, guys, palagi. Kung anong ginagawa niya dito sa bahay. I love you all. Mahal po kayo ni Papi. Mahal ko po kayong lahat. Thank you, thank you, everyone. Yan. Naminaw si Papi, guys, kaya pultahan nagsugod na sa kaabli, mga palangga. Nagsugod na sa kaabli ang pultahan, guys.
<laughs> Lisura nimo, anak, oy. Tarong, anak. Tarong. Kagwapo, oy. Bless mama bi. Pagkagwapo, oy. Taga Santo. Pagkagwapo sa akong anak, oh. Naglisod na ka, anak. Kaon na ta nga tusod na. Kaon na ta kay hapit na alas 10. Mukaon na ta, ha? Karon mukaon na ta ron. Ikaw man na tog trabaho diri, mukaon na ta. Manani na lang gid ni, guys. Mukaon na si Papi, guys, kay gigutom na ni, mga palangga, hapit ng alas 10. Yan, shout out everyone. Happy Tuesday. As usual, this is Papi's update for today. Dito sa loob ng tindahan. At the same time, naghihintay po kami ng customer, guys. So, pakakainin ko na po si Papi ngayon. Ayan, naghihintay po kami ng customer. Wala pa naman, guys, na customer na dumating. So, pakakainin ko muna si Papi. I love you all. Bye-bye. Thank you, thank you for watching, everyone. Ito lang po muna ang update ni Papi, guys.